So ayan guys, good morning. Andito tayo ngayon sa Mega Dike dito sa Malabon, kung saan eh ginawa itong tourist destination ng mga tao, hindi lamang mga taga Malabon, kundi ng mga taga ibang lugar din. Dinarayo na ito. Halika, punta pa tayo sa unahan. Uy, may rainbow! Rainbow! So ayun guys, babaybayin namin itong dike na to mula dito sa inumpisahan ko hanggang doon sa kabila. Tingnan nyo, layo. Hanggang doon sa dulo. Ayun na sila, sila paring Roman, sila paring Lito. Dito sa lugar na to, medyo marami na rin tao, marami na rin jogging, marami nagbabike. Nagsama-sama na lahat dito. At yung iba naman, joyride lang, katulad ng grupo na to. Diba guys? Sila ate, pahinga. Ah. Dito sa part na to, marami ng mga nagmumotor. Ayan, dami nakapark siguro. Marami nang tinda rin. Ay, kagaya nga yan, no? May mga nagtitinda na rin sa parte na to. Tingnan natin kung makapagkape tayo dito. Kasi bumili kayong pandesal eh. Kape na lang ang kulang. Ayan guys, marami ng tao dito. Ayan, marami, may mga tindang isda na rin. Mga talaba. Ano, kakape tayo pre? Saan tayo magkakape? Ano? Ayan, may mga isda na rin dito. Hmm.
Ah, anong plano natin? Pahinga muna. Ayan, magkano yung mga ganyan? Yung isang batya, magkano?
Sandaan po.
Sandaan na. Mura na, no? Pwede na. Ano? Eh, anong luto niya? Deep fry. Deep fry mo yan, no? Ano ang luto niyan?
Lagyan mo sa kawali.
Gat gataan. Gataan, ano? Tapos pag naluto na, pamigay natin sa kapitbahay.
Magbablog yan eh.
Luto ay mga kapitbahay niyan, no?
Sarap pala dito.
Si Kuya Joey, nauna si Kuya Joey. Andun siya si Kuya Joey. Si meron ata siyang kamag-anak doon.
Pre, huwag na tayo pumunta Luneta. Pumunta ba tayo?
Ha?
Hindi na tayo Luneta. Hindi na tayo.
Huwag na sila neta. Hindi, maaga pa.
Hindi nga eh, para bumili rito.
Oh, pumili na kayo dito, to. To, pumili na kayo.
Ba't ako pinapipili nyo?
Sabi nito kasi bibili ka ng isda eh.
Ewan ko dyan kay Romano.
Oh.
Turo-turo. Kayo magturo, mamaya manuno kayo.
Ikaw ang tinuturo niya eh. Mamaya, pag ako na eh, ako bibili niyan. Ano? Ano masasabi mo, pre? Sa lugar. Ito na yung Mega Dike ng Dampalit, Malabon.
Tanga na, pag
Ayan, guys. Hindi sila mapakali kung anong bibilihin nila.
mura na yun sa tandaan ko. Yung isang galit, tandaan.
Andun sa bilyaran.
Si Joey.
Andun eh.
Reklamo ka agad. Siya ito may may training sa ano eh, sa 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 iyo.
Oo nga, ano? Ikaw nga yung magaling lumangoy eh.
<laughs> Training sa solas, takot lang ba kayo?
Kaya nga, wala to eh.
Sarap sa buwan yan. Yung, yung mga maliliit na sarap.
Oo, oh, paksiw ang masarap yan. Bakit?
Pwede rin, pwede rin yan.
Tinula ba?
Si Mates, kaya tinola. Tinola sa Bisaya, no? Sarap yan.
May natira akong dito, lalagyan ko.
Yan taho magkano, sir?
Sandaan!
Sandaan din.
Kwenta. Ano po?
Ah, tanong ko lang. Ito, nagkakatawaran dito. Ayan. Ayan, nagkakatawaran na. Ayan na, nagkakatawaran na. Ayan na, nagkakatawaran na.
Bola-bola.
Opo, bola-bola, Shanghai.
Ha? Ayan na. Trick na yung araw.
Ito, dalawang daan boss, malalaki.
Okay, tanong pa ng tanong. Kung kinang bibili, hayop ka. Tangina, asan mo si Kuya Joey? Kaya na ba natin hinahanap yun ah? Nakita mo ba?
Hindi ko nga alam eh.
Ikaw! Nakita mo si Kuya Joey?
Asan ba?
Paano na sa atin eh?
Ay, bu...
Ay puta, dito pala eh! <laughs>
Tara, ligo tayo, Joey. Parang sampaguita tayo. Ano bang ano yung bet? Yung talita, shell?
Talaba?
Ano yun? Ano yun? Oyster? Ano yun?
Talaba?
Talaba?
Talaba? Oyster, talaba?
Di ba yung ginagawa ng oyster sauce?
Yes.
Yung talaba? Bibili sana ako eh.
Talaba, talaga ba?
Talaga nga ako.
<laughs>
Talaga nga ba? Bibili sana ako, bet. Kaya lang, ang problema, puta, pag binalatan mo, wala nang laman.
Siyempre, gagawin ng ano yun eh. Sus eh.
Sa Morong eh. Ah, ibabalot na yun.
Ano po, thirty po yung pinakamaliit.
Kuya Joey, ano na sa'yo? Yung sugar free sa'yo, Kuya Joey? Mga sagot ah. <laughs> Kala, kaya, testing natin, <laughs> testing natin yung panghalo na lang, galing eh.
Kami lang ako.
Testing ko ah. Ayan, pipindutin mo lang yan sa ibabaw.
Para ano,
Ayan. Testing natin, pindutin natin sa ibabaw. O yun, galing, wow. Mmm. Mmm. Galing.
Meron pa isa, lilipat.
Isa pa.
Yan ang viewer.
Hmm, lobit, lobat na ata. Hmm, galing oh.
Ilan tayo? One, two, three, four.
Ang galing ng panghalo. Hmm, thank you. Ayan guys, kape muna tayo guys dito sa ano, Mega Dike.
Sanay kasi ako sa Starbucks eh.
Ayun. <laughs>
Naiinis ako.
Bumpanis.
Hindi ko maramdaman yung kape pag wala sa Starbucks eh.
Kung alam na ano yan, ah, kape yan ah.
Ayun oh.
Bago ba yun?
<laughs> Ano yun? <laughs> Kape-kape muna. Magaling mag-fishing yung pare ko eh. Paring Roman. Nakita ko mag-fishing minsan yan, dalawang araw na, wala pang huli. <laughs> Guys, nakakita ako mag-shota. Bagay na bagay talaga sila. Tingnan nyo. Ang sweet.
Mababa yung marating natin.
At ayun guys, pa labas na kami ng ano ng Mega Dike. Dito yung kabilang dulo niya. Doon doon tayo galing kanina, kabila. Yun. Ngayon dito na tayo sa kabilang dulo naman. Labas na tayo. Ayun guys, sumaglit muna kami sa Malabon Market. Bibili raw sila ng isdang pangulam. Ayan, si Natoy tsaka si ano. Si Lito.
Kanin lang ang ano.
At pagkatapos nilang bumili ng isdang pangulam, ay dahan-dahan na kami pumadyak pauwi. At habang binabaybay namin ang kahabaan ng C three pauwi ng bahay, ay hindi namin inaasahan ang biglang pag-ambon. Kaya napagkasunduan namin na sumilong muna saglit. At tiyempo naman, sa aming nasilungan ay may nagtitindang Pares Mami. At sakto, nagugutom na rin kami lahat. Kaya nagpa siya kami na kumain muna.
Ito Commander?
Di pa. Pagtapos namin kumain, sumabay naman ang paghinto ng ambon. Kaya hindi rin nagtagal, ay pumadyak na rin kami pauwi. Salamat po sa inyong pagsama sa amin. Kahit alam kong wala kayong natututunan. Dito ko na po tatapusin ang video na ito.